Lahat ng tao may reklamo. Karamihan sa atin hindi nauubusan ng reklamo. Minsan nga napapaisip ako eh. May utang ba sa atin ang mundo na dapat madali lang ang buhay? Walang stress? Dapat ba lahat ng bagay sang-ayon sa gusto natin? Pero alam mo kung anong problema dito? Walang garantiya na magiging madali ang buhay para sa'yo. Mahirap ang magtrabaho, pero mahirap din ang walang trabaho. Mahirap ang mag-ipon. Mahirap din ang bumangon kapag Monday. So, kung mahirap ang buhay, tanungin kita. Compare saan? Hindi lahat ng mahirap ay masama. Mahirap ang mag-aral, pero ito ang makakatulong para makapasa ka. Mahirap ang mag-exercise, pero ito ang makakatulong para maging healthy ka. Mahirap ang magtiyaga, pero ito ang kailangan para sa magandang hinaharap. Kaya sa susunod, kapag sa tingin mong nahihirapan ka sa buhay, tanungin mo ang sarili mo. Compare saan? Baka kasi hindi mo pala kailangan ng magaang buhay. Baka pala ang kailangan mo ay baguhin kung paano ito tinitingnan. Yakapin mo ang mahirap na buhay. Kasi kung hindi mo kakayanin ang hirap, paano mo makakamtan ang tunay na kahulugan ng buhay?